Luto tayo ng masarap na pakbet. Ayan, guys. Pakbet. Pero maanghang-anghang yung pakbet ko ngayon kasi ang ginamit kong bagoong ay sa ginisang bagoong spicy. Naubusan na ako ng maanghang. Pero ito masarap sa maanghang. Tapos nagluluto din ako ng crispy bawang para ilagay ko kung mamaya sa grilled tanigi. So, nag-grill ako ng tanigi. Ayan, crispy. Okay, luto na yung ano natin, pinakbet. Bye!